And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Nambabae siya noong kami pa. Kaya nag-effort siya to win me back. Hi, DJ Raqi. I'm one of your avid listeners. I did not expect na darating ang araw na gagawin ko to, na isusulat ko sa iyo ang personal kong kwento. Masaya na kasi akong nakikinig lang sa programa mo. But now, I just wanna share my story. Itago mo na lang ako sa pangalang Nadine. 27 years old, from Quezon City. At ito, ang aking secret file. Minsan na akong naging tanga sa pag-ibig. I once met a guy na itago na lang natin sa pangalang Mark. Nakilala ko si Mark sa isang event na pinuntahan ko. Sobrang bilis ng mga pangyayari noong event na yon. Nakita ako ni Mark doon sa event, minessage niya ako sa Facebook, at doon na nagsimula ang conversation namin. That was during the month of August. And then nag-decide kaming magkita the next month, September. Nagkita kami sa birthday ng sister-in-law ko. Sinama ko siya sa bahay para ma-meet siya ng family ko. And yes, yun din ang unang meet-up namin in person. Just 2 days later, naging kami. Ganun kabilis ang lahat, DJ Raqi. Sobrang bilis. Since I'm living alone at may sarili na ring bahay si Mark, we decided na lilipat ako sa bahay niya para mag-live-in kami. Sobrang happy naman ang relationship namin. Both our families, masaya para sa relasyon namin. But then came the month of February.
Tsaka niya lang sa akin kinonfess na meron na pala siyang anak. Noong malaman ko yun, DJ Raqi, sobrang na-hurt ako. Pero mahal ko si Mark eh. So tinanggap ko ang lahat. Kapag bumibisita ang anak niya, pinapakain at inaalagaan ko. Tanggap ko naman na yung bata. Akala ko nga, yun ang una at huling sekretong itatago ni Mark sa akin. Hindi pala. July 2021. May nag-message sa akin na unfamiliar person. Sabi niya sa akin, "Hi Nadine, I am Colleen, ex-wife ni Mark. Pasabi sa boyfriend mo na wag na siyang pumunta sa bahay kasi naiistorbo ako at ang family ko." Noong mabasa ko yung message na yun, nanginig ang kalamnan ko. Nanghina ang mga tuhod ko. 'Cause he never mentioned anything about this. So kinonfront ko ang pamilya ni Mark. So sinabi sa akin ng sister niya na ikinasal si Mark. Pero hindi raw valid ang kasal nila dahil magkaiba ng religion si Mark at si Colleen. Yes, kinasal sila. Pero naguguluhan ako. And at that point, gusto ko nang umalis sa bahay nila. Pero pinakalma ko ng pamilya ni Mark. Hanggang sa nakauwi si Mark galing ng trabaho. At doon na niya inamin, nakasal na siya. Hindi raw valid dahil magkaiba sila ng religion. DJ Raqi, tinanggap ko yun ulit. Tinanggap ko yung mga bagay na noon ko lang nalaman kasi mahal ko si Mark. Then gradually bumalik kami sa normal naming buhay. Normal na pagsasama at hindi na namin naisip Yung issues. Dahil tapos na. We set those things aside. November 2021, nag-usap kami ni Mark about marriage. Nagplan kami na magpakasal on April 2022. Total, parehas naman na kaming may magandang trabaho. And according sa kanya, gusto na rin daw niya ng tahimik na buhay. So ako, kampante. Kampante na okay na ang lahat. Fast forward to December 18, 2021. Nakita ko sa FB account ni Mark na wala na yung mga picture namin. Kinabahan ako. Pakiramdam ko may ibang babae siya. Alam mo yung girl's instinct, DJ Raqi? Ganun ang naramdaman ko. Hanggang sa hinak ko ang mismong phone ni Mark. Nag-download ako ng hacker app sa mismong phone niya at kinonek ko sa phone ko para makita lahat ng kachat niya. Kung sino ang mga tinatawagan niya, anong mga website ang pinapasukan niya, anong location niya at lahat ng pictures na sinisave niya. So yun, habang nasa work ako, sinubukan kong buksan ang app na yon. At nakita ko na ang dami niyang nakakausap. Pinagsasabi niyang single siya. Buong katawan ko ang nanlamig sa mga nakita ko. DJ Raqi, ang ginawa ko, umuwi ako sa pamilya ko. Nagpakalasing ako. Pero hindi ko sinabi kahit kanino ang mga nalaman ko. Kinabukasan, sinundo niya ako. As if walang nangyari. Pagdating namin sa bahay nila, tsaka ako inamin sa kanya na alam ko na ang lahat. Alam ko na may babae siya. Alam ko rin na lumalabas sila. Hanggang sa nakita ko na lang ang sarili ko na ginagawa ang isang bagay na hindi ko inakalang magagawa ko. Alang-alang sa pagmamahal ko para kay Mark. Alam mo ang ginawa ko, DJ Raqi? Lumuhod ako sa kanya. Lumuhod at nagmakaawa. Nagmakaawa na wag niya akong iwan. Na wag niya akong ipagpalit, na itigil na niya yung pambababae niya. Kasi confident naman ako na kung ano ang hinahanap niya sa mga yun, kaya kong ibigay. Lahat ng yun sa kanya, kaya kong punan yun. Kaya kong ibigay ang sarili ko sa kanya. Sobrang bigat, DJ Raqi. Pero tinanggap ko ulit si Mark sa kabila ng lahat ng mga nadiskubre ko. Kasi nga, mahal ko pa siya. Mahal ko pa yung tao.
At hindi ko siya kayang bitawan para lang pakinabangan ng iba. Yun nga lang, kapag dumarating ang oras na magkalayo kami, hindi mawala-wala sa isip ko na baka meron na naman siyang ginagawa uli. Pero niredy ko na lang din ang sarili ko sa mga posibleng mangyari. Fast forward, February 2022, birthday ng papa ni Mark. Nag-decide kaming mag-book ng resort para sa birthday party ng papa niya. Pero that day, napansin kong sobrang cold na ni Mark sa akin. Ni hindi nga siya makalapit sa akin. Sobrang busy niya palagi sa phone niya. Especially kapag tinatanong ko siya tungkol sa work niya. So hinayaan ko na lang yun. Pinalampas ko yun. Hanggang sa lumipas ang March 2022. Nahuli ko uli si Mark. May kamiting na naman na ibang babae. Ay, sobrang drained na ako noon. Hindi ko na kasi alam kung saan ako nagkulang o kung ano bang mali sa akin. Kaya nag-decide na rin akong umalis na ng tuluyan sa bahay nila. Nag-rent agad ako ng bahay kasi ayokong umuwi sa bahay ng parents ko. Sigurado kapag nalaman nila yung nangyari, masasaktan din sila ng sobra. Kaya lahat yon, DJ Raqi, lahat yon sinolo ko. Nilagpasan ko ng mag-isa. Kinaya ko ng mag-isa. Alam mo yung pakiramdam na sobrang hirap. Babangon ka para pumasok sa trabaho pero may mabigat kang dinadala sa utak mo. Kinakaya ko yun, DJ Raqi, alang-alang sa pamilya ko. Then April 2022, sinubukan niya akong kausapin. Pinuntahan niya ako sa workplace ko at doon siya nagsorry sa akin. DJ Raqi, sobrang mahal ko siya. Kaya pinatawad ko siya uli. Pero hindi na ako bumalik sa bahay niya. Dahil ramdam kong mauulit na naman ang nangyari before. This time, sobrang nag-effort naman si Mark to win me back. Nilulutuan niya ako ng pagkain na babaunin ko sa trabaho. Hatid sundo niya ako sa trabaho. Talagang bumabawi siya sa akin. Nangako siya na ititigil na niya ang pambababae niya.
Pero bakit ganun? Kung kailan okay na siya, kung kailan tila nagbago at nag-e-effort na siya, doon naman ako bumigay. May 2, 2022. Nag-message ako sa kanya. Sabi ko, ayoko na. Hindi ko na kayang ayusin pa ang relasyon namin. Napagod na ako. Siguro. Kaya yung dating ako na naghahabol at nagsusumikap pang ayusin ang relasyon namin, eh sumuko na. Bumitaw na lang. So I totally blocked Mark sa lahat ng social media accounts ko. Ang huling balita ko, may bagong asawa at anak na raw siya ngayon. Pero dumarating pa rin sa point na napapaisip ako na what if hindi ako napagod? What if pinakinggan ko siya? Totoo kayang magbabago siya? Iniisip ko pa rin yun hanggang ngayon, DJ Raqi. And honestly, hindi naman ako galit sa kanya. Iniisip ko lang siya ngayon na ang saya-saya siguro niya sa buhay niya. At aaminin ko naman na may panghihinayang akong nararamdaman dahil hindi kami nagkatuluyan. Pero sige lang. I'm for him. Susuportahan ko siya sa takbo ng buhay niya from a distance. Ngayon, nandito ako sa Middle East. Sinusubukan kong ibalik ang dating ako. To heal from the trauma na meron ako sa past ko. DJ Raqi, may gusto lang din sana akong sabihin kay Mark. Baka sakaling napapakinggan niya ang kwento ko.
Mark, ikaw ang greatest love ko. Ikaw ang pinangarap kong makasama habang buhay. Ikaw yung taong gusto kong maging ama ng mga anak ko in the future. Pero noon yun. Ngayon, lahat ng ikaw na meron ako ngayon, lahat ay alaala na lang. Salamat nga pala sa lahat ng mga memories at mga bagay na shinare mo sa akin. Habang buhay kong dadalhin yun. Basta tandaan mo lang na palaging may isang tao na nagmamahal at nagtitiwala sa'yo. Or should I say, nagmahal at nagtiwala sa'yo noon. I love you and goodbye. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking storya, DJ Raqi. Muli, ako si Nadine. At ito, ang aking Secret File.